What's up? Welcome to this channel. This is Alex Balingit, founder and creator of Trading Circle. Sa video na to, kailan ka ba dapat mag-demo at kailan ka mag-live? So this is what you need to know. Usage of demo account, Forex demo accounts let traders practice strategies in real market conditions without risking real money. So kung tinatanong nyo po, Coach, pag nag-open ba ako ng Forex account, ibig sabihin kailangan ko na agad ng pera? Hindi po. Hindi namin nire-recommend na kailangan mag-invest kayo agad ng pera. Unang-una po, sanayin nyo muna yung sarili nyo sa demo account. Yung demo account is also exactly the same. Kung ano yung gagawin mo sa live account, ganun-ganun din yung demo account. Kung ano yung mga features ng live account, ganun din ang sa demo account. Kung paano mag-deposit, um, paano yung risk, paano yung galaw ng market, ganun yung demo account, same na same lang din siya sa live account. So dito, ito tinatawag din natin tong virtual trading. Tinatawag din natin tong paper trading. Yun yung other terms for demo account. So ang downsides po ng demo account ay, number one, it can lead to stagnation. Ibig sabihin, parang feeling mo hindi ka nag-grow. Kasi bakit? It lacks real emotions. Kasi ang <laughs> mindset mo, hindi naman totoong pera yan. Pag nag-loss, hindi naman totoong pera yan. Hindi naman akin yan. Wala namang mawala sa akin. That's why, malaking effect niya psychologically. Kaya kailangan, you have to control, to make yourself believe na demo account is like a live account. Kasi iyon, parang doon, mapapractice mo na yung sarili mo na dapat kinakabahan ka kapag ka, yung kaba na parang pera ko to. Dapat ganun yung thinking mo eh. Unrealistic, newbies may chase quick gains. Tapos pag demo account, yan, ang lakas ng mga, minsan mapapansin nyo yung mga newbie, ang laki ng mga profit nila kapag ka demo account. And then yung demo account kasi na yon, usually, um, hindi kasi sila takot eh. Scale up sila ng scale up ng trade without actually um, considering yung scale up sila ng scale up ng trade. Wala, kasi parang pinaglalaruan lang nila yung demo account. And hindi po yun yung sole purpose ng demo account. Demo account, kaya nga sabi ko sa inyo, pag maglalagay kayo ng capital sa demo account, around two hundred dollars lang. Kasi yun yung, kung, or kung ano yung capital na kaya mong i- um, i-fund sa live account mo para same sila, di ba? Hi! Na-enjoy mo ba yung video na to so far? Kung oo, meron nga pala akong ginawang free training na nasa description sa link ng video na to. All you have to do is click it, register your name and your email, then you're good to go. Meron nga palang full course ang Trading Circle. Kung interested ka, mag-proceed ka lang sa link na nasa baba ng video na to. See you there! Live account naman. Kailan ka magla-live account? Switching to a live Forex account brings real emotions. Ayan na, real emotion na. Real risks and the need to adapt strategies to real-time market conditions. Yun na, totoo na lahat. Yun lang naman pinagkaiba niya sa live account. Kumbaga, Pagdating sa account mismo, hindi mo makikita yung pagkakaiba nila kasi yung features, yung user interface, pareho lang. Pero ikaw na ang maiiba kapag naka-live account ka. Kasi pag nagkakaroon ka ng losses, nako, sakit. Kapag ka wins, oh, ang saya. Magkakaroon ka na ng ganun. Ibig sabihin, may cycle of emotion ka na. So, when is the time to open a live account? Kailan nga ba? Capital isn't from savings, bills, or emergencies. Number one, kung yung kukunin mong capital ay galing sa savings mo, pambayad ng bills nyo, or emergency fund mo, wag na. Hindi po dapat. Kasi forex trading is a business and ang i-invest mong pera doon, it comes with a risk. So gusto mo bang i-risk yung savings or money that you're going to use for bills? Di ba? Hindi dapat. You're ready to lose money. Kailangan sanay ka. Hindi pwedeng parang i-expect mo, nagpasok ako ng pera, kikita na ako ng kikita. Hindi siya ganon. Kasi kapag ka ganon ang mindset mo, huwag ka nang pumasok ng forex kasi walang ganong nangyayari sa forex na all the way, kita lang ng kita. Demo strategy is tested and profitable. Mag-o-open ka lang ng live account kapag everything is smooth in demo account, na-test mo na, profitable ka na sa demo account, ibig sabihin kaya mo nang i-replicate yan with your live account. So use your demo account to your advantage. Sa next na video na gagawin ko, ipopost ko after this video, nandyan naman yung video kung paano gumawa ng demo account and live account. See you! Hi! Thank you for watching this video. At kung nagustuhan mo yung video na to, just click like, subscribe, and mag-comment ka na rin. At kung gusto mo pa ng mas maraming content about forex trading dahil ito yung interest mo, well, I created a lot of videos. Nandyan lang sa side yung playlist at mga recently created videos ko. So, click mo lang yan at panoorin mo. See you there!